<laughs> Pinagod lang kami, Kuya Ray.
Alright guys, good morning, good morning.
Guys, Arjo.
<laughs> Ibig sabihin, galing na kayo doon.
Opo, pinapupunta kami dito.
<laughs>
Yung pala, bumabalik din pala doon.
Yeah.
<laughs>
Yan. Ito na po, nagkita-kita na yung mga kuya, mga ate at yung ating mga kasamahan para dito sa ating community service. Dito po kami ngayon sa Filinvest.
Sumasahod na.
Yan.
Kuya Ray, sumasahod ka na ba sa Facebook?
Po. Wala.
<laughs> Ha?
<laughs> Wala.
Sumasahod ka na ata sa Facebook eh.
<laughs>
Ha?
Yan.
Mamahagi ka, magkasumahod ka na ha.
<laughs> Ah, talaga naman. <laughs>
Oh, bote lang, bote. Huwag lang ano, bote lang.
Bote lang,
<laughs> Kahit isang bote.
Ito, nakikita na.
Sabi nga eh, nagkwento nga kanina eh.
<laughs>
Na, si sa likod. Uh, nabanggit na daw lahat ng pangalan eh. <laughs>
Yan, marami po kami. Andito po si Kuya Pris Ernie, si Kuya Vice, at lahat ng uh, mga kuya at mga ate. Yan. Ayan. Marami pa rin po sa harapan. Oo. Yan. Hello Kuya Noel, Ate Sophie, good morning.
Hello.
Yan. Oh, bakit dito tayo dumaan? Parang doon yun ah.
Sir! Sige, pwede na dyan. Ma'am, ma'am, ma'am! Ma'am, sir, may shortcut po dito. Mas mabilis po dito, mas mabilis. Compare dyan.
Oo nga, mas mas maano dito. <laughs>
Opo, dito po. Mas mabilis dito.
Oh. Yan. Hello po sa inyo. Good morning, good morning. <laughs> Yan.
Dami lang.
Yan. Papunta na kami ngayon doon sa area kung saan kami magko-community service. Kami ay uh, mag uh, ano ng mga pang-community outreach. Yan, dito si Bonso Regi, ang aking inaanak na napakagwapo. Oh. <laughs> Manang-mana sa ninong.
Manang-mana sa ninong.
<laughs> Si Kuya Phil.
Manang-mana sa ninong.
Yan. Si Sir Bonnie, si Sir Fernan. Oh, saan tayo? Dito. Yan. Ang dami namin, no? Oh. Yan, si Sir June. Sir June.
Mm, Sir Leo, Kuya B P at yung ating mga kasama.
Ah, kala ko mga parang G B, ano ba? More on data. So ano ka, parang kang I T.
Yan.
Oh, maganda sweldo. <laughs> Kasi ah, ako ba?
Yan.
Oo nga, nag-nag ako, nag-informatics.
Si Kuya B P Care.
Eh, no, ako nag, uh, nag, uh, teleperformance ako. Oo, oh, di ba? Mga pinagtripan ko, pinagtripan ko lang. Nag-ano lang ako, nag, uh, oh, nag, ano lang ako doon, yung nag-ox jump.
Okay lang.
Nag-ox jump ako dyan. Oo, ox jump. Kasi sales eh. Oo. Kasi, ah, yeah. Ah, yeah. Ano sir, ano sir? Oh, magandang tera. Nissan. Sa kanan na yan. Mataas na, oh, mataas ang ano niya, ang ground.
Ito ba yun? Ito ba yun? Yan.
Ano, clearance.
Pero pwede mo pa yan eh. Lifter.
Okay na yan?
Oh. Hindi. Kasi di ba ba, at least kahit, kahit pa paano, mag, mag-lifter ka pa isa.
Kuya Pres, paano natin binyagan yan? <laughs>
Sa P D.
Ah.
Maganda, maganda. Okay yan eh. That's ano, yun yan ah.
<laughs> Ate Lisa.
Eh, tingnan mo, may nakalagay ng Grand G V E C.
Oo nga, ano, may tatak na.
Yeah, pero well deserved.
<laughs>
Well deserved. Land Cruiser na lang. Ano maganda? Ha? Land Cruiser. Well deserved, hard work yan. Ako ba? You have to enjoy your
Ayan, si Doktora, si Ate Lisa.
normal lang yan. Trabaho. Ano,
Ayan. Kami ay uh, alay lakad muna. Alay lakad. <laughs>
Di ba, meron akong
Kumain naman eh. Okay.
Oh.
Ah,
bayad ako limang taon, tapos
ah, hindi kasi, ayan, eh, siyempre, ano yun, uh, compact me.
sabi ni Missus, ayan na naman.
Wala, sa saka ako, hindi, hindi natin maiwasan eh, sa mga ibang meeting, ganyan.
Saan kayo pumarking, Kuya Ricky? Doon din eh. Tinago nga ni Kuya Noel, doon sa dulo mismo.
Director ka tapos, di ba?
<laughs>
Kaya, director ka tapos, di ba? Alam mo naman yung mga, hindi, hindi naman actually <laughs>
Eh, di Alaska nga lagi ako nung sabi-sabi sa akin.
Yan.
kasi ate, hindi naman lahat ng tao, di ba, yung parang, kailangan may oo, oo, parang bang, parang ano, social status minsan.
Kasi Bios lang na nung una eh. Laging niloloko nung executive.
Siyempre, hindi mo maiwasan, hindi naman lahat eh nakakaintindi, di ba? Government side, medyo negative. Pero sa, parang gano'n yan eh, meron kang transaction.
Yan. Dito po yung aming community service
Pero kung may transaction malaki.
sa Lubes X Fish Foundation, uh, Charity Kitchen.
Iniwanan mo ako eh.
Yan. Ito po yung ating ano. Yan. Okay, dito lang muna daw tayo. Magde-debriefing si ma'am. <laughs> Yan.
Kompleto na po tayo.
Meron pang susunod.
Okay lang. Sige po, ongoing naman po ito. Okay. Sige, good morning po. Morning po.
Good morning.
So, I'm I'm Lea Sakay po, no, from F D C Utilities. So, on behalf po ng Filinvest Charity Foundation and Loaves and Fish Foundation, thank you po, Sir Ernie, and to the Eagle Club po, no, for uh, volunteering for today's activity po. So, ito pong activity na to, no, actually every Saturday po ito. It's a community kitchen po na sinet up po ng aming pong founder na si Ambassador Yap. Siya po yung ambassador to the Singapore, um, uh, dun sa last tour po, no, ni, ni Duterte. And then, minodel po niya na mag-set up din ng similar po na community kitchen po dito sa Philippines and dito po sa Alabang. So, actually, kaka one year lang po niya last May. And we're, we're helping po yung mga local churches and even yung mga local na feeding centers po within um, Alabang and nearby municipalities.
Bali, ma'am, Nazarene Churches naman po, ma'am.
Yes.
Nazarene.
Opo. So, um, ito din pong activity na to serves as a venue for our employees po, no, to engage and volunteer their time um, every weekend. So, kaya nagpapasalamat po kami na nandito po kayo ngayon. You're spending your half day today to help po our feeding and community kitchen. So, this is a half day activity from nine to twelve o'clock. And um, ang task po for today, um, I think mag-peel ng mga vegetables. So, itong mga vegetables na to, ito po yung ingredients na lulutuin po nila chef. And then immediately after cooking, dinidistribute and pinipick up na po yan ng mga feeding centers po dito. So, um, I just need lang po you to sign din po yung waiver. And um, uh, I think ano lang, the name, name lang ng volunteer, date of birth, address, contact number, and just your signature. Okay po.
Lahat po, lahat.
And then, yes, lahat po. If you want, we can have our, ano po muna, picture muna po.
Iyon, yun ang ano. Okay lang po, ma'am, naka mag-video sa loob habang naggagawa. Ay, thank you.
Okay lang po, okay lang po. You can do photo documentation. We will, they will provide po the apron and the hairnet. Magaling naman pong mag sa knife, no? Magaling naman po ng mga kusinero.
Opo, lahat po to kusinero, kusinera. <laughs>
Okay, so yun lang, um, yun lang, uh, of course, yung safety po, no? Uh, ingat lang din po sa pag-handle ng mga, uh, ng knife po natin kasi sobrang talas din po talaga.
Yes po, opo.
Okay, sige.
So, picture na. Tayo na.
Alright, thank you. Ayan. Tapos na po yung briefing. At ngayon po ay uh, picture-picture naman po kami. Mga kapasaludo, maraming maraming salamat.
Yan.